Oo, anak ako sa labas. Sino bang may gusto ng ganitong kalagayan? Sino bang gustong maging bastardo? Sino bang may gustong maging bunga ng pagkakasala? Oo, ikaw ang legal na anak. Kayo ang legal na pamilya. Pero hindi yan nagbibigay ng karapatan sa'yo para insultuhin ang pagkatao ko, lalo na ang nanay ko. Ang tunay na may kasalanan yung tatay mo. Dahil sinamantala niya ang kahinaan ng nanay ko. Sana hindi ko na lang siya nakilala. Sana hindi siya ang naging tatay ko. Huwag kang mag-alala. Hindi ako hahabol sa kayamanan ng tatay mo. Hindi ko masisikmurang tumanggap ng kahit na ano mula sa kanya. Nabuhay ako noon, kahit wala siya. Mas lalong mabubuhay ako ngayon.